Nahopya, nahopya. Nahopya ka boy, tangina mo.
Oy, again ha, basta mag-cheat, mag-transpose mo, malahi po ng sign.
Comprehension answer number 1. 2. <laughs> Okay mo. Multiple choice man hoy, gago. Ay pa ko answer wala. Bayot tagsuot guys. Hopya, di halata.
Halata gani.
Ang x square. Y minus 4 squared is equal to x plus 28, or di ba, x plus 28 is equal to
Siya nga pangalan guys, nagpasuwat guys, tang ina.
Siya nagpasuot si Miguelito man ako nga pangalan no. Di lang ma-zoom pero Miguelito ang nagpasulat. Yawa. Uy.
Dili siya kuan ha, siya y minus 8. Kung unsay result sa pag-divide ana ninyo.
Pre, ito story sa cellphone pre.
Tanawa ha.
Hello, hello, what's up?
1 GB available na.
Oy, pag kuan bitaw, di ba nag-duplicating ng square mo? Kabalo mo maglibog mo sa ibutang dere. Ang ibutang dire is dili kani nga number ha. Ang ibutang dire is ang result sa pag-divide by 2 ninyo ani. Tanawa, negative 6 divided by 2, negative 3. Negative 3 ang ibutang dire, square na yun.
Hello, gago. May nag-answer ako.
If kinsa tong wala naka-square, kasi wala naka-square, ha?
Data storage pre ba?
Either left or right.
Punta kayo, ano man ako sa cloud na. Basta din ako sa cloud na delete.
Ah. Ay, delete sa mga. Dapat papuno ni mo.
To the left.
You don't even know. Ay,
Ang vertex, ang H, mao nang X or dire. Si X, balik ko. Si H, si X, ang iyang kapalit si H na dili vertex. Oh,
Yawa. Bayot nga ni Malo. May nakapture ako si Ikal ma binayot. Nakapture na ako na binayot rawa.
Okay, this one is correct. Correct. Okay, first step is kaning negative y squared o 8y, mao atong i-transpose padulong sa right side.
Ano storage ba? 4 minutes.
So, mao na siya. Then after that, mag-completing the square. Negative 8 daw atong i-divide by 2, negative 4 ang result. Negative 4 squared is 16. So, add 16 dira, add 16 dire. Then after that, i-transform nato siya into square of binomial. Ang square of binomial ani is y. Unya, kung unsa ang result sa pag-divide ninyo by 2 ani negative 8, mao niya ibutang dira, which is c minus 4. So, y minus 4 squared. Dire, nag-add og 16 sa y square.